Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sa lahat po ng mga hindi nag-skip ng ads, sa mga nag-like, sa mga nag-comment, at nag-share ng ating kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating kwentong ito. Ang nooy sabi ni Itay, nang minsang kaming dalaway magkasamang inupahang magtabas sa bundok o sa lupaing pag-aari nila Mang Abner. Matinding pagkamangha ang nooy pareho naming nararamdaman ni Itay dahil kitang-kita naming dalawa ang mataas at nagsangang puno ng niyog. Nagpalingalinga kaming dalawa ni Itay sa paligid sa pagbabakasakaling merong ibang taong naroon, at nang matiyak naming kaming dalawa lang ang naroon ay marahan naming inihakbang ang aming mga paa papalapit sa nasabing mataas na punong niyog na yon at nagsanga.
Imposible ito, anak. Paano nangyari ito? Sa tagal ng panahon ko nang nagpabalik-balik sa bundok na ito o sa mismong pwestong ito, ay ni minsay wala akong nakitang nagsangang punong niyog dito. Anong klaseng kababalaghan ba ito?
Ang nagtatakang sabi sa akin ni Itay habang hawak ng kanyang kamay ang katawan ng punong niyog.
Itay, ano pong binabalak niyo ngayon? Dumito ka lamang, anak, at aakyat ako sa itaas ng nagsangang katawan ng punong niyog na ito at kukuha ako ng balat sa kanyang tigmagkabilang katawan o sa kanyang mismong nagsangang katawan na kagaya ng sinasabi ng iyong lolo.
Matagumpay ngang nagawa ni Itay ang mga sinabi sa amin ni Lolo. Tig-isang balat galing sa katawan ng dalawang punong niyog na nagsanga ang kanyang tinapyas at kinuha doon. At pagkatapos ay bumaba si Itay at sinabi niya sa akin,
Anak, Daniel, wag na wag mo itong ikuwento sa ibang tao, maliban lang kina lolo mo at sa iyong mga tiyuhin. Walang sino man ang dapat na makaalam sa bagay na ito. Makakaasa ba ako, anak?
Buong galang naman akong sumang-ayon ng paulit-ulit sa mga sinabing yun sa akin ni Itay.
Magkatulong kaming dalawa ni Itay na tinapos ng maayos at malinis ang aming ginagawang pagtatabas sa bundok o sa mismong lupain nila Mang Abner, kung saan ay walang kamalay-malay noon itong si Mang Abner sa mga nangyayaring milagro sa kanyang mismong lupain sa bundok. Sapagkat kagaya ng sinabi ni Itay, makailang beses na nga siyang inupahan na magtabas sa lupain ni Mang Abner, ay ni minsay hindi niya nakita doon ang nasabing matandang punong niyog na merong nagsanga sa dulo noon. Walang mapaglagyan ang tuwa at saya kina Lolo at sa aking mga tiyuhin nang aming maikwento sa kanila at ipinakita ang kinuha ni Itay na mutyang galing sa nagsangang punong niyog. Maging sila may hindi makapaniwala sa milagrong nakita at nasaksihan naming dalawa ni Itay.
Totoo ngang ang mundo'y binabalot ng misteryo at kababalaghan. Ganoon pa may, masaya ako't hindi man ako sinuwerteng makakita o makakuha ng mutyang yan. Pero isa sa aking mga anak ang biniyayaan ng kalikasan ng swerteng ito. Anak Ramon. At sa inyo mga anak, makinig kayo. Ngayong nasa atin na ang mutyang ito, ay isa lang ang hinihiling ko sa inyo at dapat ay sundin nating lahat.
Ang mahabang pagkakasabi ni Lolo Paquito nang minsang kaming lahat ay nasa loob ng aming kusina at ganap ng mag-aalas 4 ng hapon ng mga oras na yon.
Ano po ang ibig niyong sabihin, Itay?
Ang halos magkakasabay-sabay na tanong nila Itay at ng aking mga tiyuhin kay Lolo.
Mga anak, manalo man ng makailang beses, alinman sa ating mga dadalhing mga panabong saan mang sabungay, pakiusap ko lang sa inyo, huwag na huwag tayong pupusta ng sagad. Huwag tayong mapipikon, ano man ang sabihin sa atin ng ating mga kapwa sabongero. Sa halip ay ating panatilihin at sikaping maging isang mabuting sabongero. Higit sa lahat ay huwag nating abusuhin ang bisa ng mutyang ito. Huwag na huwag nating ipagmamayabang. Makakaasa ba ako sa inyo mga anak?
At dahil Sir Jess sa maganda naman ang lahat ng mga sinabing yon ni Lolo kina Itay, kung kaya't sumang-ayon kaagad sila sa nais na mangyari ni Lolo.
Sige na anak Ramon, ihanda mo na yang nakuha mong mutya o yang mga nasabing mga balat ng punong niyog. Ngayong darating na linggo ay may magaganap na sabong dito mismo sa ating baryo. At sa araw na yon ay ating masusubukan sa ating mga panabong ang bisa ng mutyang galing sa nagsangang punong niyog.
At pagkatapos na sabihin yon ni Lolo kina Itay, ay nagpaalam na sila sa amin at sinabi nilang babalik na lang sila sa aming tahanan, dala ang kani-kanilang mga panabong sa araw na magaganap na ang sabong sa aming mismong sabungan at paniguradong hinding-hindi mawawala sa araw na yon ang grupo nila Mang Aurelio. Samantalang sinunod lahat ni Itay ang mga sinabi sa kanya o mga ikinuwento sa kanya ni Lolo patungkol sa aming nooy pag-aaring mutya. Mabilis kaming dalawang naghanda ng isang maliit na palanggana at nang sumapit na nga ang 4:00 ng madaling araw ay isinandok niya ang nasabing maliit na palangganang yon sa ilog o sa madaling salitay nilagyan yon ni Itay ng malamig na tubig galing sa rumaragasang buhay na ilog at pagkatapos ay kanyang ipinatong yon sa aming mismong bubungan sa tuwing sasapit ang hating gabi hanggang sa magbukang liwayway kung saan ay nakababad na sa nasabing tubig na yon ang dalawang pirasong tinapyas na balat ng nagsangang punong niyog. Ginawa namin yon upang mahamugan ang tubig at ang nasabing mutya dahil sa doon namin paiinumin at paliliguan alinman sa aming mga panabong na dadalhin saan mang sabungan. At ang nasabing paraang yon ay upang magkabisa sa aming mga mandirigmang panabong ang nasabing pampaswerte o mutya. At sa maniwala man po kayo o hindi mga mahal naming kamundo, magmula nang mapasa amin ang pangangalaga sa pinaniniwalaang mutyang yon ay napansin namin nila inay at itay ang maaliwalas na pakiramdam sa aming mga sarili. O yun bang, kahit wala kaming pera, ngunit ang pakiramdam namin noon ay hindi kami magugutom. Punong-puno ng pag-asa ang aming mga isip na anumang hamon o kahirapan sa buhay ay malalagpasan ng aming pamilya. At hindi lamang sa aming mismong pamilya, kundi maging sa pamilya ng aking mga tiyuhin ay kanilang naramdaman ang nasabing positibong enerhiyang yon.
At ng mga panahong yon ay nananatili ang pagiging hambog at bantog ni Mang Aurelio at ng kanyang mga kasama sa larangan ng sabong at lahat na makaengkwentro ng kanyang mga dalang panabong sa gitnang bahagi ng sabongay nagiging pulutan at ulam ng kanyang pamilya at ng kanyang mga kaibigan. Mas lalo pa itong naging hambog hanggang sa sumapit na nga ang araw na merong magaganap na sabong sa aming mismong baryo. Araw yun ng linggo at sa ganap ng 2:00 ng hapon gaganapin ang sabong. 8:00 pa lang ng umagay, nakita ko nang papalapit na sa aming nakabukas na pinto ang bakod at yari sa kawayan sina Lolo at ang aking mga tiyuhin. May dalang isang alimbuyugin si Lolo Paquito, samantalang kay Tiyo Brando namay isang dalusaping puti ang kanyang mga paa. Ang aking nakitang hawak ni Tiyo Brando, dalawang mga panabong na masasabi talagang mga mandirigma, mga hindi basta-bastang mga panabong dahil makikitang kondisyon na kondisyon ang mga ito at agresibong agresibo. Samantalang kay Itay ay isang malagintong panabong o isang pambihirang gold na kanya pang kinondisyong maigi. Ang nakita kong himas-himas ni Itay sa mismong harapan nila Lolo at ng aking mga tiyuhin.
Tamang lahat ng mga yan, mga anak. Bagamat meron na tayong mutya o pampaswerte sa ating mga panabong, ay kinakailangan pa rin nating alagaang mabuti at ikondisyon ang ating mga panabong upang mas lalo pa tayong makasiguradong mananalo sila sa magaganap na salpukan,
ang sabi ni Lolo. At pagkatapos nooy, nakita kong inisa-isa nilang pinaliguan ang tatlong mga panabong matapos ng mga itong uminom ng tubig na nasa palangganang maliit at merong nakababad doon na mutyang galing sa nagsangang punong niyog. At pagkatapos nooy, kanilang pansamantalang itinali sa gilid ng bakuran ang mga nasabing mandirigmang panabong upang magbilad sa araw ang mga ito at matuyo ang kani-kanilang mga nabasang mga balahibo. At habang hindi pa sumasapit ang takdang oras na merong magaganap na sabong sa aming baryoy, ay nanatili muna sina Lolo at ang aking mga tiyuhin sa aming tahanan. Pagpatak ng mga 1:30 ng hapon ay naghanda na nga sila Itay ng kani-kanilang mga sarili at kasama ako papunta sa nasabing sabungan o sa aming mismong sabungan. Lahat sila'y meron ng mga nakalaang mga perang pampusta sa sabong.
Iyon na kasi ang kanilang nakaugalian dahil sa siyempre mas mahalaga ang pangangailangan ng kani-kanilang mga pamilya. Inihanda na nga nila ang mga bayong upang doy isilid ang mga panlabang mga panabong sa araw na yon nang biglang,
Wow na wow na wow! Ha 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 ha!
Sabay-sabay naming lahat na ipinihit sa labas ng aming bakuran ang aming mga paningin dahil doon nagmumula ang may-ari ng magaspang na boses na yon at dooy aming nakita ang mga nakatayo at nakahintong grupo na pinamumunuan ng hambog na si Mang Aurelio. Mga nakangisi ang mga ito na parabang kontrabida sa isang malaaksyong pelikula at merong tig-iisang mga panabong na hawak ang kanyang tatlong mga alagad, dalawang ugis na panabong at isang malaginto o gold na katulad ng panabong ni Itay.
Ha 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 ha! Huwag nyo nang ituloy pa ang inyong binabalak na pumuntang sa sabungan upang ibangga o ihanap ng makakalaban niyang inyong mga mahihina at mga walang kwentang mga alagang mga panabong, Tandang Pakito. At kayo, Ramon, dahil nagsasayang lang kayo ng oras at mapapagod lang kayo. Di ba mga pare? Mas mabuti pang magkaingin na lang kayo at magtanim ng kung ano-ano pang maaaring pakinabangan sa bundok para may makain ang inyong mga pamilya. Ha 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 ha!
Ramdam ko ang pagkainis sa hitsura nila Itay at ng aking mga tiyuhin nang marinig nila ang mga pag-aalipustang iyon sa aming pamilya nitong si Mang Aurelio. Subalit, nagtagumpay pa rin silang pigilan ang kanilang emosyong nararamdaman dahil inisa-isa silang tinapunan ng makahulugang tingin ni Lolo Paquito, sina Itay, na para bang sinasabi sa kanila ni Lolong wag na lamang pansinin at patulan pa ang mga pang-aalipustang yon nila Mang Aurelio. Sa halip ay ipinagpatuloy na nga nila ang kanilang ginagawa. Inilagay na nga nila ang mga panabong sa kani-kanyang mga sariling pag-aaring bayong kung kaya't ay,
Sige, dahil makulit ang lahi nyo. Sige, tamang-tama. Tatlong mga panabong ang aming dala at ganoon din sa inyo. Kung kaya't ay sige. Itong ating mga panabong ang paghaharapin natin mamaya dito sa inyong mismong sabungan, maliwanag ba? Tandang Pakito, Ramon!
Ang dinig pa naming sabi ni Mang Aurelio.
Sige, Aurelio, payag kami dyan.
Kung yan ang gusto mong mangyari.
Ang maiksing sagot sa kanya ni Lolo.
Ha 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 ha. Sige, Tandang Pakito. Ganto, makinig ka o kayong lahat. Para naman ay ganahan kayong magsabong kahit pa'y mga pangkawali lang yang inyong mga panabong na yan. Makinig kayo! Bibigyan ko kayo ng magandang partida. Sa oras na matalo ng inyong tatlong mga panabong na yan ang aming mga panabong na ito, ay ibibigay ko sa inyo ang isang parte ng lupaing nabili ko dito sa inyong mismong baryo. At may kalawakan din yon. Yun ay kung matatalo ng inyong mga panabong na yan ang aming mga panabong. Ha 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 ha.
Katulad ng mga naunay ay nanatiling tikom ang mga bibig nila Itay at Lolo sa mga kahambugan at mga pambabastos nitong si Mang Aurelio at ng kanyang mga kumpare sa aming pamilya. At dahil sa pagiging tahimik nila Itay sa kanila ay iritado nitong sinabing totoo ang kanyang mga sinasabing ibibigay niya sa amin ang kanyang biniling lupain sa bundok na nasa aming mismong baryo at dating pag-aari ng aming kalugar na si Mang Frede. Bago ang mga ito tumalikod at naglakad na papunta sa aming sabungan, rinig na rinig pa namin ang kanilang mga pag-uusap at mga tawanan habang sila'y papalayo na sa aming bakuran. Subalit hindi mahalaga o hindi interesado sina Itay at si Lolo sa kanyang sinasabing ibibigay na lupain kung sakaling matalo ng aming mga panabong ang kanyang mga panabong sa kabila ng mga hindi magagandang mga sinabi ni Mang Aurelio sa aming panabong ay masaya pa rin kaming magkakasama nila Lolo at nila Itay papunta sa aming sabungan, dala ang mga bayong o ang aming mga panabong. At nakita ko pang kinakausap ni Lolo na parang isang tao at isang kaibigan ang aming tatlong mga panabong at sinasabi niya sa kanilang,
Huwag kayong panghinaan ng loob at ipakita niyong hindi kayo mga basta-bastang panabong lang. Malaki ang aming tiwala sa inyo, sa inyong mga kakayahan.
Hindi naman bago yun sa aking pandinig dahil katulad ni Lolo, ganoon din ang nakikita at naririnig ko kina Itay at sa aking mga tiyuhin. Kinakausap nila na para bang isang matalik na kaibigan ang kani-kanilang mga alagang panabong sa tuwing ang mga ito'y pinapakain at pinapaliguan nila. Higit sa lahat ay hindi nila ito sinasalbahe.
Pagkarating namin sa aming mismong sabungang nakapwesto sa gilid ng palayan at napapaikutan ang mismong sabungan ng mga nagtataasang mga punong niyog, ay nakita naming dinagsa ng mga dayuhang mga sabongero at mga mamumusta ang aming sabungan at nasisiguro kong ang iba sa kanila'y nanggaling pa sa ibang bayan at sa aming mismong bayan dumalo ang mga ito sa nasabing sabungan dahil sa kanilang nabalitaan na nasa aming sabungan ang nooy bantog at hambog na sabongerong si Mang Aurelio. Ilang sandali pa'y habang kami nila Itay ay nasa silong ng malaking punong manggang hindi kalayuan sa nasabing sabungay, merong nagsalitang,
Ay nako, pare Ramon, Tatang Pakito. Kung ako po sa inyo ay manonood na lang ako ng sabong at pupusta sa mga sabong ni Aurelio dahil panigurado ang panalo at saka yung mga dalang panabong nyo ay ang mas maganda sigurong gawin sa mga yan ay ibalik nyo na lang sa kanilang mga kulungan dahil kapag ka ang mga yan ay natipuhan ni Aurelio ay masasayang lang ang mga yan.
Ang biglaang pagkakasabi ni Mang Ricardo kina Itay, kung saan ay makikita ang mga itong nasa aming likuran at kasama niya ang kanyang dalawang kaibigan at mga kumparing sila Mang Abraham at si Mang Ador. Silang tatlo ang mga dating kumpare at kaibigan nila Itay at ng aking mga tiyuhin at sa iisang baryo lang nakatira ang mga ito. Noong unay, palagi sila ang nakakasama nila Lolo at nila Itay sa bawat sabungang kanilang dinadayuhan. Subalit ang mga ito'y malakas o sagad kung pumusta sa sabong at nang matalo sila ng malaking halagang perang ipinusta sa aming mga panabong ay umiwas na ang mga ito kina Lolo at Itay. Hindi lamang yon, sinisiraan pa nila ang aming pamilya, lalo na sina Lolo at Itay, sa paraang ipinagkakalat nilang mahihina at walang kwenta, malas ang mga alagang panabong nila Itay, at ang lahat ng yon ay nalaman nila Itay at Lolo. Subalit wala silang marinig kina Lolo at Itay at maging sa aking mga tiyuhin na kung anong mga hindi magagandang mga salita laban sa kanila. Sa halip ay tao pa rin at kaibigan ang turing nila Itay at Lolo sa kanilang tatlo. Higit sa lahat, higit sa lahat ay bilang isang kalugar.
Tama!
Tama si Paring Ricardo, Tatang Paquito, Paring Ramon. Dahil gayahin niyo kami, nakapagpundar na kami ng mga gamit sa pagsasaka at pangingisda. Dahil sa mga perang ipinusta namin sa mga panabong ni Aurelio. Di ba, Paring Ador?
Nakangising sumang-ayon naman si Mang Ador nang marinig niyang sinabi yon sa kanya ni Mang Abraham. Ngunit,
Ricardo, Ador, at Abraham, masaya kami sa mga tagumpay na inyong natanggap, mga iho. Pero sana naman sa mga pagkakataong ito ay matuto tayong irespeto kung ano man ang naging desisyon at gusto ng ating kapwa.
Ang dinig naming seryoso at mahinang pagkakasabi ni Lolo sa kanilang tatlo, kung kaya't ay tumalikod na ang mga ito at para bang sila'y napahiya. Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa TV Vlogs at ang Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo, kay Boss Jolito Romero. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring GP, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz. Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy TV Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss. Nais ko lamang pong i-shoutout si Boss RJ Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex TV. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po.
Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po, mga boss. Shout out po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shout out po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shout out po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss DJ Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Popas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo GC Candelaria,
Kay paring Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo.
Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norkewa, kay Boss June Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania 69 Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguera, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss Sigma, kay Ma'am Jocelyn Brediente Brediente,
Kay Boss Guillermo Banaga,
kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran,
kay Boss Nelson Empleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder.